Isla Maganda. Kaway-kaway kami, bumabati, mga magiliw na batang munti. Simple lang ang buhay, masaya't makulay, halina sa aming isla, Isla Maganda. Dito kami ay tulong-tulong sa isa't isa, sa gaan o hirap, sama-sama sa laro't pag-aaral, mga awit at sayaw. Halina sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Halina sa Isla Maganda.
Uy, ang paborito kong lorikeet. Kumusta, Lori? Swerte ka. Eh mabuti naman at magandang araw mo. Ako hindi. Mabuti't na itanong mo. Pagising ko kaninang umaga, isa lang ang bagay na gusto kong gawin, ang patawanin si Maya. Bakit? Eh yun kasi ang laro namin. Tsaka masaya ako na mapangiti siya. Pero hindi gumagana. Una, sinubukan ko magpatawa. Uy, Maya! Ano yung punong matamis at pwede mong gawing panghimagas? Eh di makapuno, di ba? Tapos, sinubukan kong magpakita ng paborito kong galaw sa basketball. Teka, Maya, tingnan mo! <laughs> Tapos, pinintahan ko pa nga siya ng nakangiting bibig sa muka. Huy, Maya, sandali lang! Diba? Kahit anong gawin ko, hindi ko siya mapatawa. Sa tingin mo, palagay mo, kailangan ko lang subukan ng subukan? Tama ka! Kaya ko to! Basta pagsikapan ko lang ng mabuti. Salamat sa payo mo sa akin, Lori. Ayun siya, katabi ng tindang mga durian. Durian! Ayun na, oras ng subukan ng pambato kong pampasaya, ang nakakatawang sayaw. Uy, Maya, tingnan mo to! Ang indak ng magkasalubong na tuhod. Itong sayaw ng manok na pinapapak ng langgam.
Natutunaw na bangkay? Alam ko na, ang lihim na hataw mananayaw.
Sino yan? Hindi naman makilala. Anong bata ka ginagawa mo yan?
Oo, ginagawa ko yan, oo.
Paan?
Bago
Mag-ingat ka! Lihim na hataw mananaw! Baka may mabangga ka!
Hala, hindi! Bumalik ka! Ah! Pag binilisan ko, alam kong masasalo ko yun. Mukhang masasalo ko! Ah! Oo nga! Matulis! Naku po, sumabog! At kasalanan ko to lahat. Teka, wala namang nakakita na nagkapira-piraso. Baka pwede kong takpan na lang. Tapos tumakas na ako. Malaking dahon! Tamang-tama! Ang kailangan ko na lang gawin ay ibalik to at wala nang makakaalam.
Ang amoy na yon. Ano nga yun? Sobrang pamilyar sa akin eh. Hindi kaya... Durian? Hala! Durian nga! Nagkasabog-sabog! Abdul, alam mo ba kung bakit napunta rito ang durian na ito? At bakit ito nagkalat?
Ang pinakamaganda kong durian! Saan na yun napunta?
Ito ba yon?
Ay nako! Nasaan na yung lihim na hataw mananayaw? Kasalanan niyo to lahat!
Inabutan ko rito si Abdul. Baka alam niya kung sinong may gawa. Abdul? Wala na siya. At hindi lang dito sa sumabog sa kalsada nanggagaling ang amoy. Abdul, bakit ka nagtatago sa ilalim ng kariton?
Para sa lilim.
Eh, hindi naman maaraw dito ah.
Oo, pero baka bigla-biglang umaraw.
At bakit ka nangangamoy durian?
Bagong sabon na binili ng mama ko.
Sige, kung yan ang sabi mo.
Bukod sa nawalan ako ng pinakamagandang durian, ngayon kailangan ko pang linisin ang kalat na ito at walang nagbabantay sa tindahan ko!
Naku naman, gusto ko sanang tumulong pero may kailangan din akong gawin eh.
Ay nako, siguro talagang malas lang ako ngayong araw na to. Ang lihim na hataw mananayaw! Alam mo ba kung anong ginawa mo?
Opo, alam ko.
Abdul!
Ako nga po.
Tingnan mo ang nangyari sa durian ko!
Patawarin niyo po ako. Hindi ko naman sinasadya. Gusto ko lang po kasing patawanin si Maya.
Maganda naman ang naisip mo, pero nakasira ka pa rin ng durian. At ngayon, nagkalat na ito at nabibilad sa araw at nagsisimula ng mangamoy ng hindi maganda.
Alam ko po, ngayong nakita ko ang laki ng problemang ginawa ko, alam kong nagkamali talaga ako.
Salamat at humingi ka ng tawad, Abdul.
May pwede po ba akong gawin para maayos ang problema? Babayaran ko po ba ang durian?
May pera ka ba?
Wala po, pero pwede po ako magtrabaho para sa inyo. Malakas po ako.
May isang bagay kang pwedeng gawin.
Ano po yun?
Pwede mo itong linisin.
Pwede mo itong linisin.
Ay nako, hindi magiging madali ito.
Naku po, paborito kong durian. Pero namaho na talaga ang isang ito dahil nabilad na sa araw.
Huwag po kayo mag-alala, Bapa Amal. Ako bahala rito. Atras po, papasok ako.
Abdul, ikaw ba yan?
Oo, ako ang astig na tagalinis ng prutas. Handang maglingkod. <laughs>
<laughs> Abdul, nakakatawa ka! <laughs>
Tingnan mo, Lori. Tumawa na rin siya sa wakas. <laughs> Ang gagawin ko nga naman, para lang sa pagpapatawa. Di ba, Lori? Bilib ka sa akin.